Hi guys, good day sa inyo. Guys, meron tayong gagawin ngayon na printer siya na gawa siya ng Canon. Yung model niya MG3070. So kung makikita natin dito, normal function siya. So yung nagiging problem niya lang guys, wala na siya lumalabas na black ink. So ibig sabihin, ito kasi di cartridge yung ano nito guys, di cartridge yung printer na to. So kailangan mong gumamit ng cartridge na to guys. Eto. Usually, eto guys, black 745. Ito guys, kung makikita nyo, pag binibili nyo to sa online o sa mga store, medyo mataas din siya. Naglalaro din siya sa 1,000 plus or 1,000 less. So, ganun din yung colored. So, mas mahal yung colored guys. Yung tricolor. Biro nyo itong ganito lang kalaki, tingnan nyo yung laman niya. Konti lang, di ba? Kung meron siyang laman sa loob, konti lang. So, ilang pages lang yung mapiprint nyo rito. So, ngayon guys, ito, advisable po bang advisable ba na ipa-convert natin to o i-refill, ganun, something na ganun ang remedyo natin. So, ganito guys, umpisa natin kung paano. Ayun guys, ayan subscribe and like guys. Ito guys, ito naman guys, advisable naman to na ipa-convert natin para hindi gaano aksayado tayo sa mga cartridges or refill na refill ng ink. So dito guys, meron tayong container dito. Pag nilagay natin dito sa side to, so magiging, ibig sabihin, unlimited na yung ink niya. So kaya lang guys, precaution lang, pag magko-convert kayo nito, halimbawa converted na siya, kailangan ginagamit nyo every other day. So advisable siya na magpapa-convert kayo kung lagi nyo siyang ginagamit. Pero kung stock nyo siya na 15 days, isang buwan na bago nyo gamitin, hindi na advisable na ipa-convert nyo pa kasi madalang lang naman kayo mag-print. So mag-rely na lang kayo sa mga cartridges nyo. Pero kung sa school naman, kung gamitin guys, advisable na na ipa-convert nyo na. Okay? So ngayon guys, pag nakita nyo, in-on natin siya. Dapat dito guys may black na lilitaw sa taas. Pero ito puro colored lang. Okay? So i-test print natin siya. So paano gagawin to, test print. So long press mo to. Maghintay ka one blink. Yun, one blink. Tapos i-release mo siya.
Ito guys, oh. So, yellow, magenta, blue o cyan. Ito wala siyang black sa taas. So, dapat guys, mayroon siyang black. So, ibig sabihin, wala na laman yung black cartridge natin. So, kasa bumili kayo guys, kung meron kayong alam na nagko-convert, pa-convert nyo na. Pero kung hindi naman, pwede nyo naman DIY ito sa bahay. Kung marunong kayo, bili lang kayo sa online ng mga pang-convert. So, pwede nyo magawa ito. Lalo na advisable to sa malalayong lugar na mahirap pumunta sa mga mall o bilihan ng mga ink. So, ito guys, umpisa na natin siya. So, ngayon, gagawin natin guys, tatanggalin muna natin to. So, tatanggal tapos ipatay nyo muna. Okay. So, tapos tatanggalin natin yung takip guys. Pag tatanggalin yung takip guys, meron siyang screw rito, screw rito, saka rito guys, screw. Okay. Tapos, gagawin nyo guys, ganito. Iaangat nyo siya rito sa taas. Dito, pinakataas niya, iaangat nyo. Yan, nakaangat na siya. Tapos, gagawin nyo, ipip-flip nyo siya rito. Meron kayong gagamit kayo ng pang pry. So, yung pang pry nyo guys, ito. So, i-insert nyo rito. Tapos, tutuklapin nyo rito guys. Ayun. So, pag natuklap nyo dito, dahan-dahanin nyo itaas. Tapos, meron siyang mga cable dito sa side guys. Makikita nyo dito sa side, ito yung nandito yung power niya, pati yung scanner cable niya. So, dahan-dahanin nyo lang. Huwag nyo bibiglayin, baka masira. Yun. So, ito makikita nyo, meron siyang cable na para dito sa power. Ito naman sa scanner, yung malapad. So, ngayon guys, ginawa ko, kung meron kayo nakita nakaputol dito, parang nakaangat na siya. So, ginawa ko, so niragari natin siya ng bakal para hindi sumasabit. Okay. Yes, sir. Guys, ito na. So, guys, yung ginawa ko, pinutol ko yung nakaangat dito. Kagaya nito guys, meron siyang konting sobra. So, puputulin natin yan. So, pag naputol na natin to guys, wala na sumasabit na hose sa kanya. Kasi ito yung pinakaibaba niya guys. Pag binaba mo to, so meron siya sasabit na hose dito para iniiwasan na natin yon guys. So puputulin natin to. So makikita nyo siya. Ito naman guys, ito yung pinaka switch nung pinto. So pag sinarado natin yung pinto rito, so i-ano niya, i-down niya to guys. So magsi-switch siya, ibig sabihin ino-normalize niya yung printer natin. So ngayon guys, kasi pinutol na natin yung pinto niya dito, tatanggalin natin yung pinto niya, tapos ipuputulin na natin ito para hindi lang nakakasagabal doon sa hose niya. So kung makikita nyo ito, sinitch, ano na natin siya, ibig ko sabihin, pinaste na natin siya rito para always siya naka-on. So kasi pag ito hindi natin pinrest to, wala magpe-press dito kasi tatanggalin na natin mismo yung pinto niya. Ito guys, oh. Ito yung pinto niya. So yung pinto niya ganito to. Ganito guys. Ito medyo anin ko lang. So yung pinto niya guys, ito siya. Ito, ganito siya. Ayan. So nakaharang siyang ganyan. Yan, so ngayon ginawa ko, pinutol ko na yung kalahati niya. So makikita nyo, ito tinanggal ko na. Ito siya. Okay, ganyan dapat to. Yan, yung pinto. So tapos niragari ko na rito guys. Pinutol ko, kinat ko siya para ganito na lang siya. So para kung may hose dito na balik-balik siya, so hindi tatamaan yung pinto niya, hindi magiging sagabal sa pagpiprint niya. Okay. Tapos ito may mababalik naman nyo ito. So gagawa tayo ng ano na babalik siya kasi ito, kailangan din natin to dahil may guide siya na gulong dito sa ibaba para i-guide niya yung papel palabas. Okay guys, next step na tayo. So gagawin natin, i-mount na natin yung pinaka container niya dito. So ito guys, i-mount ko na yung pinaka container niya dito. Ito yung pinaka sabitan niya. So gagawin nyo guys, pwede nyo siyang i-screw. So yung pinaka handle niya rito para hindi natatanggal. Kasi itong container niya guys, hindi pwedeng sumobrang taas, ganyan kataas o sumobrang baba. Kailangan naka-level siya sa printer nyo. So gumamit na ako ng screw guys para mas matibay siya. Ayun guys, na-mount ko na. So isasabit na natin to. Ayan. So ayan guys, yan yung pinaka-container niya. So pagbubuksan nyo siya, ganyan lang. So tataas nyo to.
Tapos dito guys yung mga ink na re-refillan nyo. So ito may mga takip to guys. Ito siya, kasama siya ng takip. So lalagyan nyo sa specific color na ibubuhos nyo rito. Yung papunta dun sa mismo sa loob ng mga cartridges. Okay. So DIY lang guys. Minsan titingnan nyo lang din kung saan kayo mas madali yung paggawa nyo. Dun nyo ilalagay yung mga ink. Tapos dito na tayo guys sa hose niya. So insert na natin yung hose dito para dito nakapasok siya rito sa loob, hindi nakalitaw dito, okay? Pakikita ko na lang sa inyo mamaya guys yung finish ano niya. So bubutas tayo rito. Kailangan level lang nito guys ha. Level lang nito. Ito pala guys, gagawin nyo, raragari tayo rito guys. Medyo luluwagan natin yung daanan ng hose dito. So puputol tayo ng konti rito. Tapos tatanggalin natin yung konting sobra rito guys. Itong pinaka ano niya dito. Okay, ito kung makikita nyo. Tapos ito rin dito sa gilid niya. Ito sa gilid niya ito. So hihiwa tayo rito, mamaya pakikita ko sa inyo kung paano. So gagawin nyo, ganito lang guys, raragarin nyo siya. Ito guys, kung nakita nyo, hiniwa natin dito pati dito sa taas. Tapos binend natin yung sa gitna niyang ano, ito. So nabenta natin para kung may dumaan mang hose dito guys, hindi sumabit. So medyo free will yung ano natin, yung hose natin. Mamaya makikita nyo rin yung difference niya pag nakakabit na yung hose. So ganun din dito guys. Humiwa din tayo dito na yan, makikita nyo. Ito, humiwa tayo dito tapos binend natin yung pinaka-plastic niya. Ito guys. Okay. Tapos ito rin. So iniwa natin ng konti ito para hindi sumasayad yung hose pag gumagalaw siyang ganun guys. Okay. So proceed na tayo. So ito na guys, gumawa tayo ng hole dito. Tinali natin siya ng tie cable, tapos gumawa tayo ng hole dito, pinasok natin dito. So paano ba yung pagbutas nito? So ito guys, kung meron kayong soldering iron, ganito guys, meron naman kayo mabibili sa online nito, mura lang naman. So ito yung pantusok nyo, tapos pag tinusok nyo siya, pwede nyong gumawa kayo ng hulma ng hole. So rito, ganun yung ginawa natin. Okay, in-insert natin, tapos gumawa tayo ng hole para pagpasukan ng hose.
Tapos, pagkatapos nun, dito naman guys. Dito, gumawa rin tayo ng hole dito para lumabas siya rito. Okay. Proceed tayo guys. Lalagyan ko siya ng pinaka brace dito para sabitan ng hose. Okay. Tapos bubutasan na natin itong mga cartridge para i-insert na natin yung mga hose dito. So ito guys, kung nakita nyo, meron na siyang brace dito. Nilagyan natin siya ng brace. Ito guys, yung brace na to kasama sa bibili nyong CISS kit. Okay guys. Tapos nakaabang na siya. So ngayon gagawin natin, tinanggal na natin yung mga cartridges niya. Bubutas na tayo dito. So ito, makikita nyo, ito yung butas para sa blue, yellow, magenta. Tapos yung sa black naman. Black naman dito tayo bubutas sa ano niya, para hindi nakaharang. Tapos guys, lalagyan natin ng brace dito para ito yung dito maging hanger ng hose niya. Mamaya makikita nyo yung finish ano niya. Okay guys. So pag nilagyan nyo, pag bumutas kayo ng hole dito, meron siyang kasamang rubber. So saka elbow. So dito nyo itutusok yung ano, specific ink na ilalagay nyo dito sa container. Pero usually guys, itong cartridge na tricolor na to, ito yung always na blue, yellow, saka magenta. Ito na guys, kung makikita nyo, binutas ko na siya. So gumamit kayo ng maliit na drill bit o something na may pambutas kayo. Sakto mismo doon sa mga bilog niya guys ha. So pagkatapos nyo nabutas guys, meron siyang kasamang rubber to. So insert nyo yung rubber dito. Ito guys, kung makikita nyo, meron na siyang rubber dito, pinasok na natin. So para pag in-insert nyo yung ano niya, yung elbow dos para do sa hose niya guys, hindi siya sumingaw. So shielded pa rin siya. Okay. So itong elbow na to, ipapasok natin mismo sa hose niya. Ito sa dulo ng hose niya. Ayan. So yun, makakabit na natin mismo sa mismong cartridge. Okay guys. Hello guys, kung makikita nyo, nilagay na natin yung cartridge niya. So ito, di ba may elbow, tapos yung binutas natin. Tapos ito na, naka-insert na sila. Tapos nilagyan natin ng ano rito, pinaka-clip niya para dito sumabit yung mga ano niya guys, yung mga hose niya. So ngayon gagawin natin guys, ipapump na natin siya o i-bleed natin siya. Maglalagay tayo ng ink dito. So ito na yung pinuntahan niya guys. Ano nyo lang, sundan nyo lang kung saan yung hose na para dito sa black. So susundan nyo.
Yan. So yan guys, nasundan ko na. Dito tayo maglalagay ng black, magenta, yellow, saka cyan. So makikita nyo naman sila guys kung dito, ayun o, yung pinuntahan ng hose niya. So dito na pumasok, tapos dito, dito, dito. So tapos lalagyan nyo na lang sila ng takip. Okay. So lalagyan ko na sila ng specified ink guys. Tapos i-bleed ko na siya. Ito guys, kung nakita nyo, na-refillan na natin to. Guys, pag pala nire-refillan nyo to, so nakatakip muna itong maliliit na hole nito, pati itong malaki, ito yung naka-open. Ba, magre-refill ka ng magenta, yan. Ito kailangan yung maliit na hole nito nakasarado. Huwag silang dapat na nakabukas na dalawa. Kasi magba-backflow yung ink na halimbawa meron pa siyang ink dito. So pag binuksan mo to, magba-backflow siya, babalik siya rito, magkakahangin yung hose na to. Kaya pag nagre-refill kayo, kailangan always na nakasarado to. Ngayon, pag na-refill nyo na, gagawin nyo, sasarado nyo. So pwede nyo nang buksan tong maliit na hole na to para makakuha siya ng pinaka air niya guys, yung exhaust niya. Parang ano to guys, straw. Diba yung straw pag tinakpan mo yung taas, walang tutulo. Ganyan din to guys, pag tinakpan yung maliit na hole na yun, walang aagos papunta dito sa loob. Okay. So gagawin na lang natin yan guys, i-bleed ko na lang siya. So kukuha ko ng pambleed guys. So ito guys yung pambleed natin. So insert natin to. May depende silang ano guys ha, yung laki ng pambleed natin para ito para sa tricolor, ito para sa black. Yan, so iipitin natin. So naka-impit na to. Yung kabila naman. Yan. So guys, parehas na sila. Yan. So ngayon gagawin nyo, mag-insert kayo ng pinaka needle dito. Ito, yung pinaka suction niya. So kung makikita nyo, hihilahin natin yung black guys. Tingnan nyo yung mangyayari. So ayan, hinila ko siya. Ayun oh. Diba? May pumasok na black. Kung makikita nyo yung hose na yan, ito, may black na siya. So nahila na natin siya. So hihilahin ko pa para guys yung mga hangin sa loob matanggal. So maripilan yung mismong cartridge. Yun oh, may lumalabas siyang ano, bubbles.
Yan guys, para lumabas din yung dumi. Kasi matagal na na hindi nare-refillan to, na-stuck o walang laman. So pag walang laman guys, nagkakaroon siya ng harden. Baga tumitigas yung ink niya. So ayan, so pinapalabas lang natin guys yung hangin niya. Yun. Pag nakita natin na smooth na pumasok yung ink niya, lumabas na rito sa needle. So yun ang time para hintuan na natin siya. Okay. So ayan, tapos na natin isanction yung black. Yung ano naman tayo, tricolor tayo. So yung tricolor natin, ganun din. Okay. Makikita nyo, may aagos na yung tatlong kulay. Ayan o, ayan na, ayan na. Ayan na, yun o. Diba? Hop. Dali. Yun na, may hangin siya. Okay. O, konti pa. And guys, pagkatapos nyo na ano to, pwede nyo nang i-insert yung mga cartridge niya doon sa mismong carrier niya guys. Okay. So gagawin natin, kakabit ko na siya. Ito guys, kung makikita nyo, yun ang pinaka-finish natin. So meron na siyang ink dito, tapos ito yung handle niya. So papunta siya doon. So yan, yung ganyan na siya guys. Makikita nyo, kaya ako sinasabi na hindi na natin kailangan yung pinto kasi haharang siya dito sa hose. So matatamaan siya. So yun ang palaging mag-e-error sa printer nyo. Kasi yung ibang mga nag-co-convert guys, hindi nila ina-anticipate yun na mahihirapan mismo yung gagamit nito kung palaging ganon. Okay. Eto guys, ito na yung pinaka finished job natin. So yan, makikita nyo. Tapos yan.
Diba? So, hindi naman siguro pangit na nakikita guys ha. Ngayon guys, may nagtatanong na advisable bang kino-convert yung mga printer? Advisable naman guys, lalo na kung malalayo yung lugar nyo. Tapos, usually palagi na ako convert natin guys, yung advisable lang yung mga Canon. Yung HP kasi mahirap sila i-convert kasi wala silang pang reset. So ito, okay na siya. So gagawin natin, ite-test print natin siya kung meron na siyang lalabas na black. Ayan. So makikita natin siya. So ito pala guys yung function ng stop button na to. Pag nilong press nyo siya, pag one blink dito sa triangle, ibig sabihin test print. Pag dalawang blink, yung maghintay ka ng dalawang blink, 1, 2, release mo siya, magki-cleaning siya. Okay. Hanggat nag-blink to, ibig sabihin hindi pa normal yung printer mo. So, nagpa-process pa siya ng gagawin niya. So, ayan. So, kung makikita nyo, ganyan yung flow ng hose niya guys, oh. Diba? Oh. Tapos makikita natin, diba guys, ayan, may black na siya. Di katulad kanina, blue, magenta, yellow lang. So ngayon meron na siyang black. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Sana nagustuhan nyo yung tutorial natin. Sana may napulot kayo. Ito guys, malaking tipid sa inyo pag na-convert nyo yung mga printer nyo. Di na kayo gagastos ng gagastos, lalo na kung gamitin naman. Huwag nyo pababayaan guys na hindi kayo gumagamit ha. Maski every other day, maski paulit-ulit yung test print nyo, okay lang naman. Basta't huwag nyo pababayaan na ma-stuck kasi parang yung ink na yan, parang pintura rin na pag nahanginan, titigas. Okay guys, job well done tayo. See you once again, may happy customer na naman tayo. Huwag nyo kalimutan guys mag-like tapos subscribe nyo yung channel natin guys ha. See you guys. God bless.